Hindi alam ni Guisama kung ano ang mararamdaman niya sa nangyaring kahihiyan na ito. Natigilan siya dahil sa labis na hiyang nararamdaman. Samantalang si Gunma ay nananatiling relax lang. Tinanong pa nga nito kung nakakaramdam ba ngayon ng galit si Guisama. Hindi daw ba ito natatempt na magwala at baliktarin ang lamesa o di kaya iniisip na nito na labanan siya dahil di naman siya gaanong kalakasan. Nais malaman ni Gunma ang totoong saloobin ni Guisama sa ginawa niyang ito. Alam niyang hindi siya malakas kumpara sa iba. Kahit ang kanyang ranking sa Demon Cult ay di naman kagulat-gulat. Kaya't nahihiwagaan siya sa iniisip ngayon ni Guisama na kung bakit ang kagaya niya na mahina ay umaakto ng ganito sa kanyang harapan. Si Gunma ang pinakamahina sa lahat ng disciples ni Chienma. Kahit na isa itong Divine Death Star ay mahina ito kumpara sa ibang disciples at ibang malalakas sa Demon Cult. Kung ating titignan ay napakadali lang na matalo ni Guisama si Gunma sa isang laban. Ano kayang dahilan niya kung bakit niya sinasagad ang pasensya ng matanda? Nagsalita na si Guisama, sinabi niya na ni minsan ay hindi sumagi sa isip niya na saktan si Gunma. At isa lang siyang simpleng matanda na napag-utusan na gawin ang pinapagawa sa kanya. Nais naman malaman ni Gunma kung tunay ba ang mga sinasabi niya. Pinanatag naman ni Guisama si Gunma at sinabing totoo ang mga sinasabi niya sabay bigay galang. Sinabi rin niya na ang ganitong mga bagay ay hindi na niya dapat panghimasukan dahil issue na ito ng mga disciples ni Chienma ang mga Supreme Warriors ng Demon Cult. Wala rin siyang balak ipagkalat ang nangyari ngayon. Dahil hindi daw appropriate na ang gaya niyang isang matanda ay nakikialam pa at nagbibigay opinion sa ganitong mga bagay. Tumayo na si Guisama at nagpaalam na kay Gunma. Sinabi niya na sisiguraduhin niyang mahahatid niya kay Salma ang sagot ni Gunma. Pero bago pa man siya tuluyang makaalis ay muli siyang tinanong ni Gunma kung nakita na ba niya ang nawawalang bagay na hinahanap niya. Natigilan naman si Guisama sa sinabing ito ni Gunma. Hindi niya inaasahan na bubuksan nito ang usaping ito. Nais malaman ni Gunma kung ito ba talaga ang pakay ni Guisama kaya siya nagpakita rito. Nais ba niyang malaman kung gaano nakarami ang nalalaman ni Gunma patungkol sa kalokohang ginagawa niya? Pilit namang nagmaang-maangan si Guisama sa mga sinabi ni Gunma. Kaya't sinabi ni Gunma na mabuti ngang hindi niya alam ito. Dahil sa oras na maintindihan na niya ang sinasabi ni Gunma ay ito na ang mitya ng kanyang katapusan. Tinanong ni Gunma si Guisama kung alam ba nito kung bakit hindi pa pinapakita ni Gunma ang ebidensya laban sa kanya sa pamunuan ng Demon Cult. Sinabi ni Gunma na ang dahilan niya ay dahil mas delikado ang armas na hindi pa binubunot kesa sa armas na nakalabas na. Pilit pa ring nagmaang-maangan si Guisama sa mga sinasabi ni Gunma. Sinabihan naman niya ito ng tila mahina ang kokot niya at mabagal siyang pumick up. Medyo nasaktan naman si Guisama sa insultong ito pero di siya makapalag.
Binalaan pa siya ni Gunma na kung hindi siya mag-iingat ay mapapaaga ang lemay niya. Tumango na lang si Guisama at di na nagsalita pero bakas sa mga mata nito na nanggigigil na siya sa galit. Pilit niyang pinipigil ang kanyang sarili para lang hindi niya mapatulan si Gunma. Ito na ang wakas ng pangmamarites ni Seolhwi. Lumipat na ang eksena sa kanya at mukhang kakagising niya lang at nagpahinga siya sa kanyang mga injury na natamo. Sa tabi naman niya ay nakabantay sina Yorem at Soryong. Nakaabang ang mga ito sa muling paggising niya. Tinanong naman ni Seolhwi sa mga ito kung ano ang nangyari nung siya ay natutulog pa. Sinabi ni Yorem na nawalan siya ng malay kaya't dinala siya ng dalawa sa clinic. Di naman makapaniwala si Seolhwi sa mahihimatay siya sa ganon-ganon na lang. Nangyari naman ito sa kanya dahil matindi ang kanyang natamong injury at maraming nawalang dugo sa kanya. Sa kabutihang palad naman ay sinabi ng doktor na tumingin sa kanya na mukhang wala namang naging problema. Iniisip naman ni Seolhwi na nung makita niya ang pag-uusap ni Gunma at Guisama ay ang mga oras na wala siyang malay. Mukhang mataas na ang level ng kanyang pagiging marites. Bigla namang may lumabas na system window at sinasabing tumaas na ang kanyang likability. Nos agad na niya ang kay Yorem habang ang kay Soryong naman ay nasa 90% pa lamang. Nag-iba na ang titig sa kanya ng mga ito. Tinanong naman ni Seolhwi ang dalawa kung okay lang ba ang mga ito. Sinabi naman ni Yorem na laking pasalamat nila at hindi naman seryoso ang naging mga sugat nila. Nagpasalamat namang muli si Soryong dahil kung hindi daw dumating sa tamang oras si Seolhwi ay siguradong magiging malubha ang kanilang mga injury. Sinabi rin ni Yorem na hindi nila tinanggal ang maskara niya. Nagpasalamat naman si Seolhwi dahil dito. Sinabihan naman niya si Yorem na gusto niyang makausap si Soryong nang silang dalawa lamang. Nagtaka naman si Yorem pero wala na siyang nagawa at di na siya nagtanong at agad na lang itong sinunod. Tinanong ni Soryong ang kanyang captain kung may ipag-uutos ba ito sa kanya o may gustong sabihin. Agad naman nang tinanggal ng ating bida ang kanyang maskara para ipakita kay Soryong kung sino siyang talaga. Kahit may hinala na ay nagulat pa rin si Soryong dahil hindi talaga niya mapaniwalaan na si Seolhwi at ang kanyang captain ay iisang tao lamang. Gayunpaman ay unti-unti na ring nag-sink in sa kanya na totoo ang nakikita niya. Alam din ni Seolhwi na may alam na kahit papaano si Soryong tungkol sa kanya at alam niya ring nahihirapan itong iproses kung paano ang isang kagaya niya na isang hamak na utusan lang sa basement ng Heavenly Sun Archive ay ngayon ay captain na ng Dead Spirit Company. Tinanong siya ni Soryong kung paano siya napadpad sa lugar na ito. Sinabi niya na aksidente niyang nakita ang kahinaan ni Guisama at ginamit niya iyon para mapunta sa good side ni Gunma. Pagkatapos nun ay walang humpay siyang nag-ensayo ng kanyang martial arts saka siya pinalad na mapiling captain ng Dead Spirit Company. Hindi naman basta tinanggap ni Soryong ang mga sinabing ito ng ating bida kaya't muli siyang tinanong nito kung ano ang totoong pakay niya rito.
Naiintindihan naman ni Seolhwi ang pagkalitong nararamdaman ni Soryong. Alam niyang mahirap unawain na ang isang katulad niya na low-ranking warrior ay bigla na lang naging leader ng isang grupo. Pinanatag naman ng ating bida si Soryong at sinabing kung meron man siyang maitim na plano ay di sana siya nandirito sa pewder ng pinakamahinang disciple at sa pinakamahinang company nito. Hinahanapan naman ng rason ni Soryong si Seolhwi sa mga pinaggagawa niya dahil siguradong mas maiintindihan niya ito. Iniisip naman ni Seolhwi kung anong rason ang gustong marinig ng dalaga. Dahil kung tutuusin ay di mo makikitaan ng rason ang kinikilos niya. Ano naman kasing ginagawa ng isang kagaya niyang malakas na sa pwesto niya ngayon? Dahil kung tutuyusan ay makakaya niyang pumunta sa mas magandang posisyon sa lakas niya. Ang sinabing rason ng ating bida kay Soryong ay gusto niyang lumakas at sa oras na lumakas siya ay tatakas silang dito sa lugar na ito. Ito rin ang eksaktong sinabi sa kanya noon ni Soryong nung unang kita pa lang nila. Sinabi ni Kang na sabay-sabay silang magpapalakas at sama-sama silang aalis sa Demon Cult. Siya si Soryong at ang iba pang company commanders nila. Medyo kinilig naman si Soryong sa sinabi niya kaya't muling tumaas ang kanyang likability. Dito, gayon pa man ay hindi pa rin ito 100%. Nakahinga na ng maluwag si Soryong at umupo na siya sa tabi ni Seolhwi. Matagal nang sumasakit ang ulo niya kakaisip na baka masamang tao ang captain nila. Mukha naman nang naniniwala sa kanya si Soryong pero nagtataka pa rin ito kung bakit ganito ang naging plano niya kaya't tinanong niya ito kung meron ba itong backer o kakilala kaya't ganito na lang kalakas ang loob nito. Nais niyang malaman kung anong pinaplano niya. Wala namang masagot si Seolhwi sa mga katanungang ito dahil wala naman talaga siyang plano at napadpad lang siya sa sitwasyong ito dahil sa system. Natahimik ang dalawa pero bago pa man maging awkward ang dalawa ay dumating na si Yorem at sinabing paparating na ang fourth disciple na si Gunma. Pagpasok ni Gunma ay agad na nagbigay galang ang tatlo. Humihingi ng tawad si Seolhwi dahil hindi niya naprotektahan ng maayos ang kanyang sarili at mga kasamahan. Sinabi naman ni Gunma na huwag na niya itong isipin pa at alam naman nilang si Guisama ang may pakana ng lahat ng ito. Pinuri niya rin ito sa pinakita niyang gilas sa pakikipaglaban sa mga elite agents ni Guisama. Binigyan niya rin si Seolhwi ng dalawang kakaibang green pill, tinatawag itong Jade Face Pills at may kakayahan itong pataasin ang health at chi points mo, bukod pa doon ay kaya rin itong pagalingin ang iyong mga injury. Sinabi ni Gunma na personal niya itong binili para sa kanya. Habang nag-uusap naman ang dalawa ay may biglang pumasok na matanda. Nagmamadali itong pumunta rito nang marinig niyang naaksidente si Seolhwi. Nais niyang malaman kung gaano kalala ang lagay nito. Hindi naman kilala ni Seolhwi kung sino ang matandang ito na alalang-alala sa kanya. Sinabi naman ni Gunma na ito ay si Elder Bacon. Ito yung elder na humingi ng tulong noon kay Seolhwi para mahanap ang apprentice niya. Nakilala na siya ni Kang dahil nakita niya rin na kasama nito si Mugi Iam, yung manyakol na dinakip niya noon.
Nais malaman ni Gunma kung anong ipinunta dito ni Elder Baeko pero hindi na siya nagawang pansinin nito gawa ng pag-aalala niya kay Seolhwi. Agad niyang hinawakan ang kamay ni Seolhwi at magiliw niya itong kinamusta, humingi rin siya ng tawad dahil ngayon lang siya nakapunta dito. Nagpapasalamat siya dahil tinulungan siya noon ni Seolhwi na mahanap si Mugi Iam, ang estudyante niyang halos na ituring na niyang anak. Kitang-kita ng lahat ang pag-aalala ni Elder Baeko kay Seolhwi. Maging si Gunma ay nagulat na kilala pala ito ng subordinate niya. Nang mapansin naman ni Elder Baekho si Gunma ay agad itong humingi ng paumanhin dito. Sinabi niya na sobrang nag-alala lang talaga siya kay Seolhwi kaya't hindi na niya namalayan ang mga tao sa paligid niya. Hindi naman na pinalaki ni Gunma ang issue dahil okay lang naman sa kanya ito. Nais niya lang malaman kung ano ba talaga ang nangyari at nagkakilala silang dalawa ni Seolhwi. Sinabi ni Elder Baeko na tinulungan siya ni Seolhwi sa isang misyon upang maibalik ang pasaway niyang estudyante. Napaka-personal nito sa kanya kaya't malaki ang utang na loob niya rito. Nagpasalamat naman si Elder Baeko kay Gunma dahil nangyari ito. Pilit naman siyang inaawat ni Gunma dahil hindi rin siya sanay ng pinasasalamatan lalo na't mula ito sa isang elder. Masaya naman si Gunma na isa sa mga subordinate niya ang nakatulong sa elder. Sinabi naman ni Elder Baeko na hindi basta-bastang tauhan si Seolhwi dahil napakagaling at talino nito. Sinabi pa ni Elder Baeko na napakababa ng loob ni Gunma kahit na meron siyang ganitong kagaling na tauhan. Kaya naman talagang karapat dapat siyang maging disciple ni Chienma. Natigilan naman si Gunma sa kanyang mga narinig. Napaka-big deal sa mga ito na makatanggap ng papuri mula sa isang elder. Lalo pa ang kagaya ni Gunma, na simulat sapul ay walang nakuhang suporta mula sa mga opisyal ng Demon Cult. Di man ito ipakita pero halatang kilig na kilig ito sa natanggap na papuri. Lalo na't mula ito kay Elder Baeko na kilalang maimpluwensya at neutral sa lahat ng bagay. Ito ang kauna-unahang compliment na natanggap ni Gunma mula sa isang elder. Sinabi pa ni Elder Baeko na alam niyang hirap sa sitwasyon niya ngayon si Gunma kaya't pinahayag niya ang suporta niya dito. Nagulat naman si Gunma sa napakagandang balita na kanyang narinig. Hindi niya akalain na ang kagaya ni Elder Baeko ay susuportahan siya. Dahil naman sa mga kaganapang ito ay sumagad na ang likability ni Soryong sa kanya. Ngayon ay pwede na siyang tumanggap ng mga misyon kasama ang kanyang mga company commanders. Alright!